Hmm. Ano ka na? Wapo. Bo? Tyson gamay. <laughs> Tyson gamay. Ano na Tyson gamay na? Tyson gamay. Pwede mo say, oh, gwapo siya ba? Gwapo siya ba? Ano sabi ko? Panggangga sa kay boss niya. Boss.
Sit. Good boy.
<laughs> Mga amros pa.
Sit. Mm.
Sit.
Sit. Sit na na na. Ah.
Hmm, ano mo naman? Hmm, kulo mo.
Ikaw ah.
Pangga sa kay boss. Pangga kay boss ah. Ikaw yan, ano kaya?
Hindi ah. Hindi mo pa kagta-kagta kay mapilas na karon.
Hmm. Pangga sa sino ba no?
Kada ah, hindi na hindi na pa kagta-kagta kay mapilas mo na karon ah.
Nagkagat-kagat siya ka pa.
Kagat na. Ang iya lang ano, ano na ano ng ang dakatol na.
No. Ano? Mm-mm.
Nga pamutungo niya na na.
Ano, no, no.
Hindi na.
<laughs> Abo, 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 masayos na ba?
Ah!
Ah. <laughs> Wala na. Oink.
At tagtabi ka may pakundo.
Pagati pa kundo. <laughs> Ambot. Hmm, limbs. Uy, sa mita. Ano na isa, ano na isa. <laughs>
Ano ka?
Paluya.
Paluya ka ba?
Ano? Abo ka palangga-langga sila ba?
Paluya ka ba?
Langga-langga sila ni boss nila ba? Sana all.
Ang toro, ito.
Marites! Marites! <laughs> Sana all. Papa-baby mo sila gano'n. Hmm, hilig nagwa. Ano na sa... Kabaka na agad kita ko to one plus man na ito sa may gitsangko. Lago-lago dos man ang danan. Magamit mo na gyapon. Hello? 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 Hello, Tyson. Abaw, abaw. <laughs> Hmm, may isa ka kamarites. <laughs> Apo, blue eyes ba? Ay, ka, plastic blue eyes eh. Hmm, sa mga chismoso. Hala, dasok ng ulo mo. Nan. Ano man ka, oh. May white.
Yung bayi, may lining ka na.
May white sa liog di oh, dri oh.
Lining ayan.
Lugba T L ba no? May isang liga to yung ila T L. Do ka mga dagko ito isang liga di ka no? Tyson. Eh, okay, da dayon na.
Sugar ni ah, lira niya.
Lira na sa'yo. Mm, <laughs> Babo na kay isog-isog.
Hmm? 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 <laughs> Kagto, kay gusto kagton kagton niya giga pa. Hmm, nga na, wala na.